Mga mahal na kaibigan, saan man kayo nakikinig mula, kung mabigat ang pakiramdam ng iyong puso ngayong gabi, ang panalangin ito ay para sa iyo. Huwag magmadali sa sandaling ito. Nakikita ng Diyos ang tensyon sa iyong mga balikat, ang pagbilis ng iyong isip. Inaanyayahan ka niyang magpahinga sa Kanya ngayong gabi. Manalangin tayo. Salamat, Panginoon, sa paglalakad kasama ko, kahit sa mga sandaling hindi ko napagdaan ng maayos. Salamat sa bawat hininga, bawat ligtas na hakbang, bawat onsa ng lakas na ibinigay mo sa akin ngayong araw. Nagbigay ka, nagprotekta ka, at para diyan sinasabi ko, salamat. Nakikita ng Diyos ang tensyon sa iyong mga balikat, ang pag-aalala sa iyong isipan. Inaanyayahan ka niyang magpahinga sa Kanya ngayong gabi. Manalangin tayo. Panginoon, kung sinubukan kong magdala ng sobra ngayong araw, kung kinimkim ko ang lahat at masyadong umasa sa sarili kong lakas, patawarin mo ako. Ngayong gabi, isinusuko ko lahat, ang aking stress, ang aking mga tanong, ang aking mga takot. Ibinibigay ko sa iyo ang hindi ko kayang ayusin, at nagtitiwala ako sa iyo sa mga hindi ko maunawaan. Habang ako'y nahihiga upang matulog, Panginoon, balutin mo ako ng iyong kapayapaan. Huwag hayaang dumalaw ang takot sa aking isip at agawin ang mga alalahanin ng aking pahinga. Bantayan mo ang aking isip, aking puso, at aking tahanan. Hayaan ang iyong presensya ang maging katahimikan na magdadala sa akin sa pagtulog. Ipagkatiwala mo lahat ng iyong alalahanin sa Kanya dahil nagmamalasakit siya sa iyo. Unang Pedro 5:7. Hindi mo kailangang pasanin ang hawak na ng Diyos. Diyos, Ikaw pa rin ang may kontrol. Patuloy ka pa rin kumikilos kahit hindi ko nakikita. Kaya hindi ako mag-aalala tungkol sa bukas, pupurihin kita ngayon. Maaring hindi ko alam ang susunod na mangyayari, pero kilala kita, at sapat na iyon. Salamat sa inyo, Panginoon, sa inyong pagtitiyaga sa akin, sa inyong pagkilala sa aking puso, kahit na wala akong mga salita. Inilalagay ko ang bawat bahagi ng aking buhay sa iyong mga kamay ngayong gabi. Hayaan mong muling salubungin ako ng iyong awa sa umaga. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nagdarasal. Amen. Pakawalan mo ngayong gabi. Hindi mo ito kailangang dalhin sa kinabukasan. Hawak na ito ng Diyos ngayon, at hawak ka rin niya. Kaya magpahinga ka ng maayos. Ang isa na hindi natutulog ay nagbabantay sa iyo. Pakawalan mo na. Ang Diyos ang bahala diyan. Pakawalan mo na. Magkomento ng "Ang Diyos ang aking kapayapaan" kung ikaw ay naglalagak ng tiwala sa Kanya ngayong gabi. Ibahagi ito sa isang taong aligaga bago matulog. Sundan ang Daily Whisper 365. Tinatapos natin ang bawat araw sa bulong ng Diyos.